Ang ganda dito guys, oh. May kalabaw pa dun. Ay, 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 elepante! Ang cute niya. Ang ganda ng mga halaman dito guys. Ito yung sinasabi nilang. Ayun oh, may Chinese one dun oh. Ay, may bridge siya dun. Oh, London Bridge. Ayun yung sinasabi ni, ayun yung mga elepante. Ang ganda. Di ba? Ayun yung sinasabi nilang Londoners. London Bridge. Sa Lon-, London Bridge. O, di ba? Ayan, oh, ganda. Oh, di ba? Ang ganda. Ayan ang London Bridge, guys, dito sa Botanical Garden. Ayan, ang gaganda ng mga kulay ng flowers. May pink, may orange din. Makikita mo ang mga malalaking iba't ibang klase ng elepante. Ayan, guys. Oh, ang ganda. Di ba? Please do not step the flower. Ang cute niya. Ayan, oh, ang elepante, guys. Elephant! Oh, di ba? Oh, this is the London Bridge. It's falling down. Di ba? London Bridge, London Bridge, London Bridge, London Bridge. Wishing well na naman tayo dito, pero walang tubig. O, di ba? May wishing well dyan, pero wala siyang tubig, guys. Ayan ang malaking elepante. Ayan ang malaking elephant. Elephant, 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 elephant. Ay, sabi. Thai elephants in Baguio. Ayan. O, di ba? Ayan siya. Thai elephant in Baguio, sabi niya. O, di ba? Ang ganda nila, o. O, di ba? Ayan, o. Ayun ang nanay at ang baby. Ayan, nakakuha yung baby niya sa likod ng elepante. Ayun yung giant elephant. O, di ba? O, di ba? Ang ganda rito, guys. Sobrang nakaka-amaze dito sa Botanical Garden. Ayan yung London Bridge. Ang ganda, oh. Hindi pa siya natatapos, guys. O, di ba?
Ayan guys. Oh, pwede kang pumunta dyan sa cave na yan. Magse-selfie tayo. At ito yung cave. Ayan, puntahan natin yung cave. O, diba? Ito yung cave. Ayan, ang cave, guys. Upo ka dyan sa cave na yan. Pipicture ka, guys. O, diba? Pipicture tayo, guys. Teka lang. Kukunin ko muna yung elepante. Asan yung mga kasama ko, guys? Ayan yung elephant, oh. Laki. Elephant, elephant, elephant. Diyan, magpipicture tayo. Oh, diba? Ganda rito, guys.
Pay ma-pick up jay kwa dayta music nga dagita mata.
Ha?
Ma-pick up mo.
Diyan.
Dagita music nga ko.
Madi.
Ang nga nga ma-pick up.
Madi. Bye.
Yung Amerikano. <laughs> Lagi pumupunta sa bahay ko yan. Ay, sa channel ko.
Ah. Ang ganda ng kulay ng mga bulaklak, guys. Pink na pink. Pink na pink, guys. Oh, oh. Sobrang init na, guys. Ayan ang London Bridge. Ayan, guys. Oh, di ba? Ayun na si Kamahalan doon. Ito yung kulay orange naman, guys. City of... Ah, ito yung City of one. Vaughan? Vaughan, uh, Ontario, Canada. Ito yung sabi nilang London Bridge. O, di ba guys? Yun is Thailand naman, elephant. O, di ba guys?
Oh. Paano natin akyatin tong ano to? Ayan sabi. Proud Twin uh, City of Baguio. Ayun si Kamahalan. Kumakaway. Ah, diba? Ayun siya. Kumakaway siya. Wala kaming dadaanan dito. Saan ba ang daan niyan? Doon ang daan nito. O, diba? Mga Chinese kwanto. O, diba? Dito, akitin natin yan, guys. O, diba? Ang ganda. Paakitin natin to, guys. Aray. O, di sa, sa taas si Kamahalan. O, diba? Akitin natin to. Ay, siya, sige. O, diba? Ang ganda ng mga saging dito, guys. O, diba? Binibidyo ako ni Kamahalan sa taas. Ayun siya. O, diba?
Ganda doon, puro animal yung ano niya.
Oo. Akit ako sa taas, guys. Pwede siyang akitin. Ayun ang mga animals niya, guys. Ay, sige. Ayan. Ay, patay kabayo. <laughs> Akit kami, guys. Ando si Sisagio, nasa na?
Diba?
Ano? Oh, di ba ay makita may kabuuan niya sa baba, guys.
Pala doon, hindi ko nakita yun.
Yeah.
Diba?
Oo, ang ganda nga yan, oh.
Mm.
Thailand.
Hindi ko nakita ito, unakyat ko sana.
Pwede bang akit? Hindi.
Hindi na.
Oh. Ito yung paligid niya, guys, ng botanical.
Hindi may ano, focus.
Ang ganda.
Ah, kamay.
Ha?
Bakit ito hindi may focus?
Teka lang. Ah, di ba ang ganda? Year of the monkey, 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 monkey. Asan na si Sisi Hagio? Year of the chicken. Oh, year of the chicken. Year of the dog, year of the pig. Oh, di ba? Ayan. Ayan si Emperor Simple Mix Vlog. Siya po ay ang cute-cute niya, guys. Para siyang bata. <laughs> Year of the goat. Ha? Oh, doon na tayo yata. Ayan si Kamahalan. Oh, di ba? Bagets na bagets si Kamahalan. Year of the horse. Ayan, year of the snake. Year of the dragon. Year of the rabbit.
Year up the ox and the year of the year of the rat. O, di ba? Ang cute ng rat. Rat, rat, rat. Oh, ito ang kanang Chinese. Guys, oh, di ba? Punta daw tayo sa tunnel. Saan ba ang tunnel dito, guys? Saan ang tunnel dito? Ayan, punta natin yung tunnel, guys. Yung mga ganitong part sa Hong Kong, walang bayad. Free lahat ang papasukin mo. Kahit saan ka magpunta, kahit sa beach or ano, free. Ayan, guys.
So kalipang tiga.
Ay, ang ganda dito, guys. Oh. Ay, ang cute dito, oh. Saan dito ba?
Ito ita nagadung ako espiritu.
Ay, oo. Ito parang, ay, parang ko doon sa Hong Kong naman kasi sa kuwan, Hong Kong, ah, ten thousand Buddha. Ito, dito, ten thousand bonsai. <laughs> Bari, bari. Ah, di ba? Ayan. Punta kami sa tunnel, guys. Ayan, oh. Ang ganda rito, puro kawayan siya. May mga iba-ibang klase ng Buddha o pare-parehas ng mga Buddha. Oh, di ba, guys? Ayan, souvenirs. Sabi. Oy, ang ganda niya. Teka, pangpang ko yan, guys. Ayan, papasukin natin ang cave. Pwede ba pasukin tong cave, guys? Pwede ba pasukin yan, Emperor? Emperor, pasukin natin.
Madilim po sa loob po at ano, madulas po.
Oh, madulas.
Lagi naman kami nadudulas.
<laughs> Madilim, guys, sa loob. Ito yung cave, oh, guys. Pero madilim daw sa loob.
Pero umiikot lang po yan.
Ay, hindi ko.
May, ma- isang malaking ikot lang po yan pero madulas po.
Oh. Napapasukin namin ang cave, guys. Ang cave. Pero dapat may ilaw kami, guys. Kasi pag walang ilaw. O, di ba? Yung si Emperor. Simple.
Ay, hindi pala pwede.
Ay, sayang ah. Nandun yung flashlight ko sa ano eh. Bag.
O, diba?
At sila sila man dito, baka may ano.
Ba?
<laughs> Madilim siya.
Gold. Tagal na po. Kung may gold po, ginawa na po.
Ayun guys, yung mga kasama ko. Ay!
Sayang. Nandun yung flashlight ko sa bag.
Guys.
Gusto ko sana yun eh. <laughs>
Sige, kukunan kita. Ayan na, picturean kita. Mag-ilaw ka. Wala tayong ilaw.
Nandun yung, ay, lakas yung flashlight ko. Kukunin ko muna.
Hmm? Saan pa?
Ang layo na.
Layo. Saan ba tayo pupunta? <laughs>
Pasok-pasok dito. Diyan, diretso.
Saan? Dito? Lumiko ata sila dito eh.
Hmm. Hindi. Sa diretso.
Lumiko sila. Lumiko sila nga.
Sandali.
<laughs>
Ito.
Lumiko nga sila.
Oh, di ba?
Ah, wala naman tayo mabibidyo at ang dilim eh.
Bakit ano daw?
Oh.
Lupa naman pala ito na matigas. Kaya, ba't nila hinukay-hukay ng ganito?
Wala pa na siya. Sarado ka ba?
Ha?
Asa ka lulusot dyan?
Wala kang ano, ilaw.
Wala kang, wala akong ilaw.
Huwag kang al... Dito oh.
Saan? Ay, sa Emperor. Ay, Emperor. Oh, di ba? Yan si Emperor. Yan ang Emperor.